Kontento si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa itinatakbo ng relief at rehabilitation efforts ng pamahalaan para sa mga biktima ng magnitude six point four na lindol sa Cebu kamakailan. Sa muling pagbisita ng Pangulo sa Bogo City at San Remigio ngayong araw, personal nitong ininspeksyon ang Tent City at Bayanihan Village at ang pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang nawala ng tahanan.
I'm happy to report na meron na talaga lahat, everybody, lahat ng nasiraan ng bahay uh, ay meron ng uh, tinitirahan kahit na tent lang muna. Kung makita ninyo dun sa na, yung, yung dinaanan natin tent city, pinapalitan na natin yung tent at dinalagay na natin yung mas maganda, mas matibay na housing para sa ating tinatawag na modular shelter.
Sinimula na rin ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D ang pamamahagi ng mga construction materials sa mga pamilyang nawala ng tirahan. Inuna ang mga partially damaged houses habang isusunod naman ang mga totally damaged structures. Kasabay nito, sinimulan na ring palitan ng modular shelter units ang mga tent sa mga evacuation site upang masiguro ang mas matibay, mas komportable at mas ligtas na pananatili ng mga biktima ng lindol.
eighteen square meters po ito ang floor area, three by six meters wide. Temporary relocation nila until such time na may permanent relocation. Ang next namin na site is Daanbantayan. Naka-download kami doon ng initial na twenty-one units. So we are about to start there na prepare na ang mga ground, no? And then the other one is uh, Bogo. Bayanihan Village ang tawag dito kasi ambag-ambag ito ng maraming ahensya ng gobyerno, even the private sector. Uh, actually, sa D H S U D, first time po ito na itong binigay naming tulong, ang modular houses. Dati ibang tulong na binibigay namin, we are not into quick response. Ngayon lang po, very first time ito in the whole country na Cebu. Ito na ngayon, makita natin yung modular units. And gagawin po din ito ng D H S U D at other cooperating agencies sa, sa Davao, kasunod po.
Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga first responder, volunteer groups at pribadong sektor sa mabilis na pagtugon at tulong sa mga naapektuhan. Kabilang dito ang Philippine Red Cross sa pamumuno ni Richard Gordon na nagbigay ng mga tent, relief goods at maging mga pasilidad para sa mga bata sa tent cities bilang tulong sa kanilang mental health.
Kaya ta, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga ka, lahat ng ating mga first responder, lahat ng ating mga volunteer, pati na yung mga agencies of government at na, maganda naman ang naging response. May magandang idea ang uh, ginawa yung Red Cross, naglagay ng swimming pool para sa bata. Eh, parang maliit lang na bagay, pero hindi eh, dahil ang mga bata kahit papano talagang nayanig ang, uh, ang isip nila dahil sa lindol, tapos nawalan ng bahay, tapos linipat dito.
At least nakita mo, tumatawa na naman, nagsisigaw. Malaking bagay yan para sa mental health ng ating mga kabataan.
Tiniyak ni Pangulong Marcos na magpapatuloy ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaan at mananatiling nakabantay ang mga ahensya ng gobyerno upang agad na matugunan ang anumang pangangailangan ng mga residente sa mga apektadong lugar.
Gaya ng nasabi ko nung last time ako nandito, hindi ito naman minsanan lang, uh, patuloy pa ito uh, kung ano pa ang pangangailangan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.